Good morning. Gising na.
Good morning. Sarap ng tulog ko, lamig.
Breakfast na tayo.
Oh. Wakey, wakey time ah.
Someone's excited to swim na. Oh.
Mm. You make coffee kasi, please. Good morning. Ayun, o, pagkagising mo dito, nakita yung mga view. Yung view na yung bundok. Ayan, good morning. Ang sarap ng tulog. Ito naman yung makulit. Nagigising aga pa.
I wake up first. Mama second, you're third.
Sleep pa. You make coffee there. Go.
No, I don't know. I'm still five years old.
Mm.
Joke, I'm eight. But I don't know.
Good morning. Grabing ganda dito. So, bundok na pagising mo. Ayan o. Tapos yun ang entrance. Doon may swimming pool. Doon mamaya pakita ko sa inyo. Tapos dito yung nagka-camping. Ayan. May mga katabi din kami. Tapos yung sa amin dito. Ayan o. Nagko-coffee na kami. Coffee time. Ito naman yung sa aming bed. Ayan. Nice na. Ganda, ganda. Ayan. Parang nasa Tagaytay ka lang. Good morning.
Daming kakamar camping din dito. Ayan o. So, pakita ko sa inyo yung swimming pool. Ayan, chinarge ko yung aming Bluetti. Ayan. Ito yung sa area na restaurant. Ayan. Pakita ko yung pool. Ayan o. Ito yung entrance doon. Tapos ito yung swimming pool. Ayan. Ito yung buong restaurant. Paglabas dito, ito na yung campsite. Hmm. Ito na yun. Ito na yung campsite oh. Ayan. Gawa tayo ng kape. Gawa tayo ng four coffee. Ayan o. Kape tayo. Bye morning. Ang ganda dito. Lamig. Sarap ng tulog namin.